Nakapasok si Charlene sa bahay ni Divina na wala silang alam at narinig ang huling salita na kailangan niyang magkunwari na ina. Agad tinanong ni Charlene kung kanino si Divina magpanggap na ina. Mabilis na sumagot si Libby na nagpapanggap si Divina na ina niya dahil hindi iyon maibigay ng mami niya Charlene na dapat bilang ina ay maibigay sa kanya lahat ng gusto niya. Pero si Charlene ay sinabi na hindi iyon ang batayan ng pagmamahal at ayaw niyang mapariwara itong si Libby, kaya pinipilit niyang iuwi. Pero matigas itong si Libby na ayaw niyang sumama, lalo na namagitan itong si Divina at hinamon si Charlene kung kaya niyang mapasama itong si Libby. Pero bigo si Charlene at labis na nasaktan ang damdamin ng sapilitan na pinagtutulak at sumisigaw si Libby na pinapalaya si Charlene sa bahay nila ng mami niya Divina. Pagtalikod ni Charlene ay niyakap ni Divina ang totoo niyang anak na si Libby at pinuri sa ginawa na sinigawan at pinalaya si Charlene na napakagaling umano si Libby. Ang iyak ni Libby ay napalitan naman ng ngiti na sa tingin ni Divina ay puro tama ang kanyang ginagawa. Habang si Charlene ay nadatnan ni Raymond sa labas ng bahay nila ni Divina na iyak ng iyak. Niyakap naman siya ni Raymond at nalaman ang pagpalaya sa kanya ni Libby. Agad namang pumasok si Raymond sa bahay nila ni Divina at pinagsabihan si Libby na mali ang ginawa sa mami niya Charlene, na kailangan niya pa rin itong respetuhin. Pero napakabastos ni Libby na si daddy niya ay itinulak rin palabas ng buhay nila itong mami niya Charlene, kaya ganon rin ang kanyang ginawa. Habang nagtatalo ang dalawa, Libby at Raymond, ay nagalit itong si Raymond at pinipilit nang iuwi si Libby at kailangan niyang sumunod umano. Samantala, masaya sila Princess at Xavier na parehong nagmamahalan. Nakita naman sila ni Justin na nakatingin sa malayo na may lihim na pagtingin si Justin sa kay Princess. Kahit nasasaktan ang damdamin ni Justin ay may ngiti pa rin sa labi na tumalikod. Napapalayo dahil nakita si Princess na masaya na sa piling ni Xavier. Habang si Dado naman ay nagising na at nalalaman mula sa kay Aling Nida na sumama na si Princess sa kay mami niya Divina umano at si Divina na rin ang nagbayad lahat ng gagastusin sa ospital dito sa kay Mang Dado. Samantala, napilitang sumama ni Libby dito sa kay daddy niya Raymond na umuwi na ng bahay. Tamang-tama paglabas nila sa bahay ni Divina ay nakita ni Libby sila Princess at Xavier dahil hinatid ito ng lalaki si Princess. At agad nilapitan ni Libby si Xavier at niyakap na umiiyak at nagmamakaawa na bumalik na si Xavier sa buhay niya bilang kanyang boyfriend dahil mahal na mahal siya nito ni Libby. Awang-awa si Princess kay Libby habang si Raymond naman ay sapilitang kinuha si Libby dito sa kay Xavier. Samantala, si Divina naman ay ginamit ang pagiging ina niya kunwari kay Princess na baka kailangan magparaya ni Princess para kay Libby. Nahiwalayan nito si Xavier para lamang kay Libby na si Princess ay malakas, hindi tulad ni Libby na nasa isip ni Divina ay hindi tanggap ni Libby ang talunan. Habang sa bahay ng mga Cristobal ay tinawagan ni Raymond si Charlene at agad namang dumating para sana ay kausapin si Libby dahil hindi ito kumakain mula kagabi. Habang sila Sonia kasama ang dalawang yaya ay katok ng katok sa kwarto ni Libby pero hindi sila binubuksan, kaya inutusan si Yaya na kunin ang susi at buksan na ang pinto. Pero gulat sila nang nakita si Libby na bumubula na ang bibig nito. Nagkagulo sa bahay ng mga Cristobal at dinala si Libby sa hospital na na-overdose sa sleeping pills. Gagawin kaya ni Libby ang lahat para makuha pabalik sa buhay niya itong si Xavier? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.